Nitong mga nakaraang araw mga kabayan ay nag-viral ang larawan na ito nakuha mula sa Google Maps kung saan makikita rito ang tila ba isang dambuhalang ulo ng higanteng ahas. Marami ang agad na nagsabing posibleng ito raw ang nilalang na tinatawag na Leviathan, isang higanteng nilalang na minsan na ring nabanggit sa ating Biblia. Subukan mong panoorin ang video na ito. Makikita mo rito ang isang kakaibang nilalang na biglang lumitaw mula sa ilalim ng karagatan. Isang misteryosong higante na sinasabing nagpalubog pa di umano sa isang cruise ship. Hindi lang yan, panoorin mo ring mabuti ang video na ito na sinasabing nakuha na naman sa bahagi ng Indian Ocean. Dito ay parang makikita ang isang nilalang na tila ba umaahon mula naman sa kailaliman ng dagat. At ito pa mga kabayan, isang video na mas nakakatindig ng balahibo. Makikita mo rito ang isang dambuhalang nilalang na parang ahas at lumalangoy ito sa ibabaw ng dagat. Ayon sa mga reports, umabot daw ito ng halos tatlong kilometro ang haba at mismong ang New Zealand Army ang humahabol sa kakaibang nilalang na ito. Halina't ating pag-usapan ang kwento ng dambuhalang nilalang na tinatawag na Leviathan, isang halimaw na sinasabing nabuhay noong unang panahon. At kung maghanap ka nga raw sa internet ng mga impormasyon tungkol dito, sandamakmak na mga video ang makikita mo. Marami rin ang mga nagsasabing bumalik ng araw ang nilalang na ito sa ating mundo. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Sinasabi ng marami na ang karagatan ang last greatest mystery ng ating planeta. Pero paano kung ito rin ang libingan ng mga nakalimutang mga nilalang at tirahan naman ng mga buhay na halimaw na naglalagi sa kailaliman ng dagat sa loob ng halos libo-libong mga taon? Mula sa mga sinaunang mandaragat, mga hari hanggang sa mga propeta, lahat sila naglalarawan ng magkakaparehong mga nilalang. Sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang panahon, pare-pareho ang kwento. Ang Leviathan, ang halimaw ng dagat na sinasabing mismong ang Diyos lamang ang kayang makatalo. Nabanggit nga ang nilalang na ito sa Book of Job, isang sinaunang bahagi ng Biblia. Inilarawan siya bilang isang dambuhalang nilalang na nilikha ni Yahweh. May katawan na nababalot ng matitigas na kaliskis at hininga na para bang naglalabas ng apoy. Isang halimaw na hindi kayang mapigilan ng kahit anong uri ng sandata na gawa ng tao.
Sabi sa talata, walang nilalang sa lupa ang maihahambing sa kanya. Siya ang hari ng lahat ng mayayabang. Kung iisipin, isang nilalang sa dagat pero tinatawag na hari ng kayabangan. Ayon sa mga scholar, simbolo raw ito ng kasamaan at kaguluhan. Pero sa ilang interpretasyon, tunay daw itong nilalang na naninirahan sa kalaliman ng ating karagatan. Sa mga sinaunang alamat ng Hebreo, sinasabing nang likhain ng Diyos ang mundo ay may tatlong higanteng halimaw na sabay-sabay na nabuhay. Ang Behemoth ay sa lupa, ang Sis sa himpapawid at ang Leviathan naman sa kalaliman ng karagatan. Pero ang problema, ang Leviathan daw ang pinakamalakas at nagbabalak na lamunin ang lahat ng nilalang sa karagatan. Kaya bago pa man siya makapaminsala, ikinulong siya ng Diyos sa kalaliman ng dagat sa isang lugar na tinatawag na abyss, kung saan walang liwanag at kung saan patuloy siyang matutulog hanggang sa araw ng paghuhukom. Pero ito ang nakakakilabot. Sa modernong panahon, may mga claims na tila muli daw nagbabalik ang halimaw na ito. At ayon nga sa alamat sa gitnang silangan, kapag muling gumalaw ang Leviathan, magiging simula raw ito ng malalaking pagbaha. Isang babala na muling mabubuksan ang kailaliman na matagal nang nakasarado. Sa kultura ng mga Kristiyano, sinasabi na ito ang tatak ng katapusan ng ating daigdig. Sa Islam, siya ang tinatawag na Bahamut at ang mga tekstong Hebrew naman ang nagsasabing ang Leviathan di umano ay kakainin ng mga matutuwid sa Feast of the End of the Days, isang malalim na simbolo ng kabayaran at ng paghuhukom. Pero kung iisipin mong mabuti, bakit halos lahat ng sinaunang kultura at mga kwento ay pare-pareho tungkol sa isang napakalaking halimaw sa ilalim ng dagat? Sa Norse mythology, may tinatawag na Jormungand, ang ahas ng mundo o ang tinatawag na Great Serpent. Sa mga alamat naman ng China, may tinatawag na Shen o ang dragon sa tubig. Sa Pilipinas, may kwento rin tungkol naman sa Bakunawa, ang higanteng ahas na kumain sa buwan. Lahat ng mga ito ay mga folklore, mythology at mga alamat, pero tumutukoy sa iisang nilalang, isang dambuhalang ahas na naninirahan sa kailaliman ng karagatan na kapag nagising ay magdudulot ng malaking trahedya. Noong April thirteen, nineteen eighteen, panahon ng unang digmaang pandaigdig sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean, nasa isang lihim na misyon ng barkong pandigma ng Amerika, ang U S S Cyclops. Layunin nitong hanapin at wasakin ang mga submarine ng Germany. Pero isang araw, bigla na lang itong nawala. Walang radio signal, walang distress call at walang natagpuang labi ng barko.
Naglaho na lamang ng parang bula ang U S S Cyclops at maging ang three hundred nine crews na sakay nito ay naglaho rin. Ang tanging natagpuan lamang mula sa barko ng Amerika ay ang isang radio message mula sa kapitan ng U S S Cyclops ilang minuto bago sila tuluyang maglaho. Maririnig siyang sumisigaw. Kung may nakakarinig, tulungan niyo kami, inaatake kami, pero hindi ito tao, hindi ito barko, isa itong nilalang, nagliliyab ang mga mata. Diyos ko, galing ito sa ilalim ng alon. At pagkatapos noon ay maririnig nga ang mahabang static. Nawala na ang signal at tuluyan na ring nawala ang nasabing barko. Isang siglo ang lumipas noong twenty seventeen, natagpuan ng U S Navy ang labi ng U S S Cyclops, tinatayang two thousand meters sa lalim ng dagat. Pero nang makita nila ito, nagulat ang lahat. Sinasabing hindi ito basta ordinaryong aksidente lamang. Ang mga bakal na bahagi ng barko ay durog-durog at parang pinilipit ng isang napakalakas na puwersa. At ang mga bakal na ito may bakas ng mga kagat, malalaking marka ng mga ngipin. Sapat ang mga bawat kagat para magkasya ang isang buong malalaking sasakyan. At ang pinaka nakakatakot sa lahat, walang kahit ni isang buto ng tao ang natagpuan mula sa lumubog na barko ng Amerika. Lahat ng three hundred nine na mga crew ay naglaho. Ang tanong, sino o ano ang umatake sa kanila? Posible kayang ito ang sinasabing Leviathan o ang halimaw ng dagat mula sa sinaunang alamat? Sa mga lumang dokumento, binanggit ang nilalang na tinatawag na Lotan, isang dambuhalang ahas na may pitong ulo. Sinasabing kaya rin itong balutin ang isang buong isla gamit ang katawan nito sa sobrang laki at kaya nitong lunukin ang isang buong barko. Sa mga relihiyosong kasulatan, sa Biblia, Quran at mga Hindu texts, binanggit din ang higanting nilalang na ito sa dagat. Sa Biblia, ang Leviathan ay halimaw na nilabanan at tanging Diyos lamang ang makakatalo. Sa ngayon nga mga kabayan, lumilitaw nga ang mga kakaibang video ng mga higanting nilalang sa karagatan. Bumabalik na nga ba ang nilalang na ito? Sa mga viral clips, makikita raw ang dambuhalang anino sa ilalim ng Indian Ocean. Minsan, parang malaking bato lamang ito pero minsan ay parang ahas na umiindayog sa kailaliman ng tubig. May mga helicopter na nakikitang sumusubaybay sa nilalang na ito. At sinasabing sa New Zealand, may mga footage pa raw ng tatlong kilometrong halimaw ang namataan na lumalangoy.
Ngunit ang pinaka nakakatakot na video ay yung nagpakita ng isang whirlpool o higanteng alon na umiikot at parang butas sa dagat. Habang umiikot nga ito, lahat ng bagay ay hinihigop ang mga bangka, mga barko at maging ang mga tao. Mula roon, umangat ang isang dambuhalang ahas at niyakap at nilamon naman ang isang cruise ship bago muling lumubog sa kailaliman. Talagang nakakatakot kung iisipin, pero ang tanong, totoo nga ba ito o tila haka-haka lamang ito? Sa Google Maps naman, kung inyong makikita, ito ang isang nag-viral na larawan kamakailan lamang. Sinasabing ito ay kuha kung saan makikita ang larawan ng isang higanteng ulo ng halimaw o ng ahas na sinasabi ng karamihan na isang Leviathan. Pero kung totoo nga ang mga balitang muli nang lumalabas ang Leviathan, bakit walang balita sa mga T V networks o maging sa mga military reports? Bakit walang bansa ang kumikilos para hanapin o labanan ang halimaw na ito? Dalawa ang sinasabing posibleng sagot. Ang una, hindi talaga totoo ang Leviathan. O ang ikalawa, merong conspiracy at itinatago di umano ito ng gobyerno sa publiko. Pero kung susubukan natin gamitin ang science and technology, maraming nagva-viral ng mga video pero halos ang lahat ng ito ay gawa lamang sa C G I, gawa sa A I at sa deepfake editing. Ngayon, sobrang dali na kasing gumawa ng mga peking video na mukhang totoo. Ang mga nilalang na nakikita natin online, halos ninety-nine percent ay peke. Pero bakit sinasabing ninety-nine percent lamang at hindi ganap na one hundred percent? Kasi totoo rin na hindi pa rin ganap na nagagalugad ng tao ang karagatan. Ayon sa mga scientists, five to ten percent lamang ng karagatan ang talagang na-explore na ng sangkatauhan. Kaya posibleng may mga nilalang pa sa kailaliman na, na hindi pa natin nakikita. Kung inyong matatandaan, noong una, ang mga giant squid ay akala ng lahat ay kathang isip lamang hanggang sa mismong mga Japanese scientists ang nakakuha ng totoong larawan nito. At noon ding twenty nineteen, natuklasan ang ngipin ng megalodon. Patunay na minsang may mga higanteng nilalang sa ilalim ng dagat. Kaya naman posible na may mga nilalang na katulad ng Leviathan na nananatili pa rin sa kalaliman. Posible, pero hanggang ngayon, wala pa ring ebidensya. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.